Ayan, magandang araw, mga Q. Welcome po dito sa ating YouTube channel, Super Q TV. Update lang, mga Q, dito po sa San Carlos, Bacolod City. Ngayong 7 PM, mga Q, ganito na po yung lagay dito, mga Q, sa venue kung saan tutugtog po ngayong gabi ang Elias J TV Band. Ayan, July 1, mga Q, dito po yung simula ng kanilang buwan, mga Q. Ayan, unti-unti na pong napupuno yung venue, mga Q, at expect natin, mga Q, by 9 PM to 10 PM, mga Q, ay mapupuno na po talaga ng tao yung venue po dito po sa San Carlos, Bacolod City. So napakaganda, guys, ng venue, pinaghandaan po ng LGU ng San Carlos, mga Q, ito pong pagdating ng Elias JTV Band, mga Q. Ayan o, kahit umulan mamaya, mga Q, walang magiging problema kasi nga meron pong bubong yung venue, mga Q, ng tutugtugan ng Elias JTV Band, mga Q. Kaya abang-abang tayo, guys, sa mga update mamaya, sa mga live <laughs> mamaya dito po sa San Carlos, Bacolod City. Ayan o, grabe, guys. Nakaupo po yung mga tao mamaya nito, mga Q, kasi may mga nilatag po silang mga upuan dito po sa venue, yan sa San Carlos, mga Q. Grabe, guys. Napakalaki ng venue na to, mga Q. Yan, napakalawak. Ayan o, kuha po yan, mga Q, sa drone shot. Ayan, makikita natin dito sa taas, guys, na unti-unti na po, ayan, dumadating yung tao, mga Q. Yan, so mga siguro mga 9 to 10, mga Q. Yan, update ko kayo mamaya. Punong-puno na po yan, mga Q. Hindi na po yan mahulugan ng karayo, mga Q. Ayan, sa mga oras na yan na kung saan padating na po yung Elias JTV Band, mga Q. Kaya abang-abang, guys. Wow, grabe. Congratulations po sa mga taga San Carlos, Bacolod City. Grabe, no? Napakaganda talaga, mga Q. Yung Bacolod City, oh. Ayan, oh. Kitang-kita niyo naman, mga Q. Yan, napakaliwanag, napakaaliwalas ng venue po kung saan tutugtog sila Elias GTV, mga Q. Grabe naman. Pinaghandaan ho talaga nila, guys. Ayan, oh, may mga pailaw pa. Ayan, sa kanilang Kapitolyo, mga Q. Grabe. Napakaganda po. Ayan, napakaaliwalas po sa mata. Tingnan po ng venue na ito, mga Q, dito po sa San Carlos, Bacolod City. Keep safe lang po sa inyo dyan lahat. Ayan, sana po ay ilayo po kayo dyan sa mga kapahamakan. <laughs> Ayan, sa mga taong pupunta po, keep safe po. Ayan, ingat-ingat po tayong lahat. Mamaya, mga Q, magbigayan lang po tayo, guys. Yan. Kasi mamaya, mga Q, hindi natin talaga maalis yung sagian, yung banggaan, mga Q, lalo na pag nag-umpisa na pong kumanta si Elias CTV. Kaya guys, magbigayan lang po kayo. <laughs> One love lang po. Ayan, isipin lang po natin na mag-enjoy lang po tayo. Ayan, enjoy lang po tayo, guys. At iwasan natin yung mga hindi magandang bagay na yan. Ayan oh, ayan, grabe. Ayan, napakaganda po ng venue. Ayan. Isa po ito, mga Q, yung Bacolod City, mga Q, sa venue na napakaganda ng napuntahan ng Elias CTV. At higit sa lahat, mga Q, ay meron siyang bubong, mga Q. So if in case man na bumagsak yung ulan, mga Q, walang maging problema. Ganun po yung preparation na ginawa nila dito, mga Q, sa San Carlos. Ayan o. Kahit dito, mga Q, sa taas, ayan, sa kuha ng drone shot, mga Q, ay napakaganda. Ayun, puno na po yung isang side ng venue, mga Q. Yan, yung iba nakaupo na po talaga habang hinihintay yung oras ng pagdating ng Elias JTV Band mamaya, mga Q. Grabe guys, na-imagine ko na na pupunuin na naman to ni Elias JTV, mga Q. Yan, hindi na naman magkakanda ugaga yung mga <laughs> tao nito mamaya. So yun lang guys, maraming maraming salamat. Abang lang po kayo sa mga update natin dito po sa San Carlos. Ayan, na Bacolod, mga Q, Bacolod City po sila. Ayan, so kahapon po nasa Maynila po ang Elias JTV Band. Kaya guys, abang-abang lang po kayo sa mga update natin dito. Ingat po, mga Q, at sana po suportahan din po ninyo yung aking Facebook page. Ayan, Kuya Q TV. At ito pong YouTube channel. Ayan, Super Q TV. Sana po suportahan po ninyo para if in case na meron po tayong mga bagong upload, mga Q, about po sa ating idol Elias JTV, mga Q, ay manotify po kayo. So yun lang guys, malaking bagay po yan sa amin pong mga reactor, content creator po dito sa YouTube, mga Q, yung suporta ninyo guys. Ayan, sa pag-subscribe, sa pag-comment, sa pag-like, malaking tulong po yan para po mas lumawak pa po yung reach ng ating idol Elias JTV, mga Q. So yan lang guys, maraming maraming salamat po. Ingat po kayo palagi. God bless po, mga ka-Q. Yan, abang-abang lang po kayo guys sa mga update na ilalabas natin dito sa ating YouTube channel. Para kahit paano guys, alam niyo po kung ano po yung nangyayari ngayon po sa ating idol Elias JTV, mga Q. Ang dami na pong excited, <laughs> mga Q, sa pelikula na gagawin ni Elias JTV. So yun lang guys, panoorin niyo po yung reaction video natin about doon sa pelikula nila na gagawin. Diyan po sa baba, mga Q, panoorin niyo po. Maraming salamat guys, ingat po kayo.